Happy, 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 happy 14,000 subscribers sa akin. Maraming salamat sa inyong lahat, sa mga nagsusubscribe sa akin, sa walang sawang sumusuporta at sumusubaybay sa akin. Sobrang sarap sa pakiramdam na umabot ako sa 14,000 subscribers. At sobrang sarap din sa pakiramdam na may mga taong humahanga sa akin sa paglangoy. So, sobrang ako nagpapasalamat sa mga humahanga sa akin, sa mga nakaka-appreciate sa akin. Sobrang thank you sa inyong lahat. Sa lahat ng mga nagsusubscribe, thank you, thank you so much. Sana hindi kayo magsawang panoorin yung aking pakikipag-adventure dito sa ilog. At thank you so much kay Mr. Andrew Anderson na laging kasuporta, laging sumusubaybay kahit alam kong busy ka. Maraming maraming salamat sa iyo. Sobra akong na-appreciate yung iyong paghanga mo sa akin, sa pagiging mabuting kaibigan mo sa akin. Sobrang thank you, Mr. Andrew Anderson, sa pagiging mabuting kaibigan mo, sa walang sawang pagsuporta at walang sawang pagsubaybay sa akin. At higit sa lahat, hindi ko nakakalimutan pasalamatan ang taong naging dahilan kung bakit ako nakapasok sa mundo ni YouTube. Thank you so much, Sis Irene Albertchen. At thank you din kay ate na laging nakasuporta sa akin, sa mga kapatid ko. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Dahil dyan, 14,000 subscribers na ako dahil po sa inyong mga suporta, sa inyong mga pag-subaybay sa akin, sa inyong mga pag-subscribe sa akin. Thank you, thank you so much. Sobrang sarap sa pakiramdam <laughs> na umabot talaga ako sa 14,000 subscribers dahil hindi ganun kadali na magkaroon ng mga subscribers, yung mga organic na subscribers, yung kusa ka nilang isusubscribe. So, hindi ganun kadali. So, marami kang pagdadaanan sa pagpasok ng YouTube. Kaya, sobra talaga akong nagpapasalamat sa mga taong sumusuporta at walang sawang sumusubaybay sa akin. At sa lahat ng mga humahanga sa akin, thank you, thank you so much. Sobrang sarap lang talaga sa pakiramdam na may mga nakaka-appreciate ng mga ginagawa ko. Thank you, thank you so much. Happy, happy 14,000 subscribers. Yay!